Matapos maantala ng ulan ng isang araw, mabilis na tinalo ng Filipina tennis star na si Alex Eala ang laban kontra kay Anouk Koevermans ng Netherlands six three, six four sa round of thirty-two ng Oeiras Ladies Open sa Portugal. Bilang top seed sa torneo, inaasahang mangunguna si Eala. Pero nagbigay ng hamon si Koevermans sa ikalawang set kung saan umabante ito sa score na four two bago tumigil ang laro dahil sa ulan. Pagbalik ng laban kinaumagahan, agad na bumawi ang nineteen-year-old Filipina tennis star at nakahatak ng apat na sunod-sunod na games para tuluyang isara ang panalo. Samantala, maliban sa singles, sasali rin si Eala sa doubles kasama ang Amerikanang si Katie Volynets, ang kanyang katunggali noong Miami Open na kanyang natalo sa first round. Papasok sa doubles bilang unseeded pair pero sila ang top two seed sa singles draw ng torneo. Ang Oeiras Ladies Open ay unang torneo ni Eala matapos ang kanyang semifinals finish sa Miami Open. Handa na rin siyang lumahok sa kanyang kauna-unahang Grand Slam sa Roland Garros sa susunod na buwan. Para sa M B C T V Network News, ito si Millie Borja ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.